Part 2! Ayan na po mga kadaldalan, nasakay na po kami ng bus papuntang PITX. So habang nasakay po kami dyan, nakatakip po ang ilong ko kasi po ayaw ko po ng amoy ng bus. Habang nagbabiyahe po kami, naaamoy ko pa rin po ang amoy ng bus. Ano ba yan? Gusto ko na po bumaba dyan mga kadaldalan. So mga kadaldalan, malapit na po ako masuka dyan. Tinitiis ko lang po. Sa wakas, nakababa din kami sa may PITX. Tiniis ko po ang amoy ng bus. Kaso po, nagsuka po ako doon. Pasintabi sa kumakain. Sorry po. Ayan na po mga kadaldalan, hinahanap na po ni Papa kung saan ang sakayan ng LRT. Ha? Sasakay na naman? Kanina, sumakay ng tricycle. Sunod, sumakay ng bus. Ngayon naman, sasakay ng train. Ano ba yan? Wala pa nga akong pahinga. Bigyan niyo muna ako ng 50. Char! Diyos ko, wala nang pahinga ang Mareng Madaldal niya. So, ayan na po, pasakay na po kami ng train. So, ayan na po, tinuruan po ako dyan ni Papa kung paano makapasok dyan. Si Mama po, nakailang ulit na kasi nagbibideo pa. Puro kasi video, Mama.
Oy, kung wala akong ibibideo, wala kang iba-vlog ha.
Ay, sorry naman po, Mama. So, ayan na po, hinihintay na lang po namin yung train kahit pagod. Excited po ako kasi ngayon lang po ulit ako makakasakay ng train.